Ito ang negosyo na sa Pilipinas siguradong hindi manlalamig. Sino ba naman kasi ang aayaw rito sa yelo? Katunayan, meron na ritong umasenso. Paano ba?
Hi guys! For today's video, ayan, samahan nyo na naman ako sa mga kaganapan ko dito sa bahay ngayong araw. Medyo late na nga ako nagising ngayon dahil nga sobrang pagod ko kahapon. Syempre, pagkagising ko nga ito, diretso deliver kaagad ng yelo.
Sa mga bibisita sa bahay na ito, tiyak ang itatanong, magkano po ang inyong electric bill? Sa dami kasi ng kanilang refrigerator at freezer, ang kanilang bahay para ng appliance center.
Andito yung dalawang, hindi ko alam kung ang tawag dito, parang lalagyanan ng ice cream. So, bakit may ganito? Yung mga nakalagay dito is ready to deliver na.
Ang 16 nilang freezer, naglalaman lang naman ng daan-daang piraso ng ice. And it was all yellow.
Ganito lang dapat talaga ang normal na yelo, pero tignan nyo naman yung yelo namin. Mas malaki pa. 4x12 ang size niyan, pero napapalaki po talaga namin yan. May mga nagko-comment na po sa akin na, CEO ba kayo ng yelo? Yelo Queen ka ba? Bakit hindi mo palitan yung pangalan mo na Miss Yelo?
Isa man sa may pinakamainit na klima tuwing tag-init ang probinsya ng Isabela, chill naman daw ang binansagang si Miss Yelo o ang 21 anyos na si Jodeline. Sa benta kasi nilang 6 pesos kada isang piraso ng yelo, aba, kada buwan, kumikita lang naman sila ng halos 100,000 piso.
At medyo nawindang naman kami kasi sobrang dami na naman na order. Eh, anong oras pa lang?
Ang tubig, isasalin sa batya at saka ibubuhos sa plastic.
Ang ginagamit po namin ngayon, yung nawasap, hindi naman po siya madumi.
Ang sikreto raw sa buntis nilang yelo, ang pagbanat sa plastic na balot.
Kapag nangalahati po yung tubig niya, dadagdagan pa po namin siya ng tubig, saka po namin siya bubuhulin at nagiging malaking yelo na po siya na parang buntis po. Alam niyo ba na talagang ilang beses ko tinry gumawa ng yelo pero laging nabibitak sa akin? Diyos ko, pagtali pa lang nga ng yelo, hirap na hirap na ako. Masakit po siya sa kamay. Maliit na lang po yung hahawakan mo para maitali. Nabaga po talaga yung kamay nila sa paggawa ng yelo.
Ang paggawa ng yelo, bonding din daw nilang mag-anak.
Kami-kami lang din po ang nagtutulungan po talaga dito. Kaya po gumawa ng 1,000 sa isang araw po.
Kinabukasan, ang yelo, isinakay na ni Jodeline sa tricycle. Diretso sa palengke. Ang ibinibenta niya kasing yelo, hindi raw yung pampalamig sa mga inumin, kundi yung inilalagay ng mga tindera sa mga karne at isda para manatiling sariwa.
Mura yung yelo niya tapos matagal din siyang malusaw. Maganda yung quality ng yelo niya, matigas talaga.
Kasi walang pagkuha ng yelo. Ngayon, nakilala namin si Miss Yelo, doon kami kumukuha.
Panganay sa tatlong magkakapatid si Jodeline.
Papa ko po, kung ano-ano po yung pinasok po niyang trabaho, construction, nagbote bakal, nangangalakal. Tapos si mama ko naman, namamasukan po siya, tagalinis, tagaluto, tagahugas po ng plato.
Kalaunan, ipinamana sa kanila ng kanilang lola ang negosyo nitong karinderya.
Kaysa po pumili po kami sa iba ng yelo, kami na lang po yung gumagawa. Si mama kasi nun, every madaling araw po, pumupunta na po siya ng market para po bumili ng mga lulutuin po niya. Doon na po kinuha ni mama yung chance na tanungin yung mga fish vendor kung gusto ba nilang bumili ng mga yelo-yelo. Meron pong mga kumukuha ng pakonti-konti hanggang sa umabot na rin po kami sa kabilang palengke pa.
Ang unang freezer na gamit nila, hiram at sirain pa raw.
Hanggang sa nangutang na po kami sa mga nagbebenta po ng mga appliances para mas marami po kaming masupply pa konti-konti. Hanggang sa naging tatlo, naging apat.
Pero kung kailan unti-unti na raw sila nakakaluwag-luwag sa buhay, tsaka naman nanlamig na parang yelo ang pagsasama ng kanyang mga magulang.
Hiwalay po si mama at papa. Si papa po na nakulong po siya. Nag-asawa po ng iba si mama. So parang sumakit din po yung loob ko noon. Nung high school po kasi ako, napabarkada po ako dahil sa mga problema. Nabuntis na po ako.
Pero ang ina ay ina. Ang matigas na kalooban ng kanyang ina sa kanya, para rin daw yelong natunaw.
Siyempre, bilang ina, pag nagagalit, nakakapagsalita ng hindi maganda, pero hindi ko naman po sila matiis. Sobrang bigat po kasi yung mga pagsubok na naranasan ko noon, sir. Kaya mo yung mga anak mo para wag bumitiw.
Masarap po sa feeling, sir, na meron yung nanay ko na umaalalay sa akin ngayon. Hala, naiiyak na ako. Ayan, kasi po sa kahit ganun po yung nangyari sa akin na nabuntis po ako, andyan pa rin po yung nanay ko na hindi po ako binitawan. Kaya after po nun, tinulungan ko na po yung sarili ko at tinulungan ko na rin po si mama na mag-build up pa po lalo yung aming business.
Magkatuwang nilang pinalago ang kanilang ice business.
Meron po mag-order sa amin, sir, ng 10 pieces, 20 pieces, 15 pieces. Pinakamarami na po na order, sir, is 100 to 130 pieces. Minimum po na naidi-deliver namin araw-araw is nasa 350 to 500 pieces po. Nasa 65K to 90K po monthly.
Malaki man ang kita ni Jodeline sa pagtitinda ng yelo, magkano naman kaya ang kanilang kuryente? Sige nga, bill reveal!
Ang bill namin monthly ay pumapatak po siya ng hanggang 30 to 40,000 monthly.
Hanggang sa kanilang pagsisikap, sina Jodeline nakapagpundar na ng 16 na freezers. Nakabili na rin sila ng dalawang tricycle na ginagamit nila sa delivery. At ang dati nilang payak na bahay, unti-unti na rin nilang napaayos.
Ang bahay po namin noon is tagpi-tagpi lang po na yero. Nung nagkaroon na po kami ng yelo, unti-unti po namin itong bahay na maipatayo.
Natustusan na rin daw nila ang pag-aaral ng iba pa niyang mga kapatid.
Dahil po dito sa yelo, sir, nabibili po namin lahat ng gusto namin na hindi na po kami nahihirapan. Hindi po gaya ng buhay namin noon na kahit tsinelas lang po, hindi po kami makabili. Masarap po sa pakiramdam kasi hindi na po namin iisipin kung saan kami kukuha ng pambili po namin ng ulam. Dahil po may anak at asawa na po ako ngayon, sir, parang ngayon ko po naramdaman yung hirap ng magulang ko noon. Ang layo na po namin sa dating buhay namin. Hindi naman po mangyayari lahat ng ito kung hindi rin po dahil sa nanay ko po. Mama, thank you kasi hindi mo ako binitawan, hindi mo ako iniwan. Si mama ko po talaga ang original na Mrs. Yelo po talaga. Pinaranas mo pa rin sa aming magkakapatid yung magandang buhay na pinangarap mo sa amin noon. Pinapromise ko sa'yo na hindi din kita iiwan. Magpupursige ako sa buhay na sana nga sa pagtanda mo is kami namang magkakapatid yung magparanas sa'yo ng marangyang buhay.
Laging andito si Mama, anak, para sa'yo. Saan ka man makarating, saan man tayo mapadpad, kahit anong tagumpay man yung natatamasa mo ngayon, anak, andito lang lagi si Mama na nagmamahal sa'yo.
Ito lang po ang masasabi ko sa inyo, binago po ng yelo ang buhay naming lahat dito.
Para kay Miss Yelo, ang taong worth melting for, walang iba kundi ang kanyang ina. Sila ang magkatuwang. Kaya naman kung dati sila'y zero, dahil sa yelo, sila'y umasenso!